Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakita ni Fidel si Annalyn sa East Ridge Hospital nang dalawin niya ang kanyang kumaring doktor na doon nagtatrabaho. At sinabi ni Fidel na dapat nandoon sa Apex Hospital si Annalyn dahil siya ay ang totoong anak. Ngunit sinabi ni Annalyn na si Zoe ang legal na anak ni Doctor Tanyag. Sa kabilang banda, pagkatapos tawagan ni Zoe ang kanyang mami Moira, ay nagayak na ito papaalis. Ngunit pagkalabas niya ng kanyang bahay ay naabutan siya ni Don Joselito at tinanong niya ang kanyang biyanan kung ano ang ginagawa nito dito. Kaya inanyayahan niya itong pumasok sa kanyang bahay. Nang tanungin uli ni Moira kung anong ginagawa ng kanyang biyanan dito sa bahay, ay sinagot siya ni Don Joselito na huwag na siya magmamaangan dahil alam niyang alam nito ang dahilan kung bakit siya narito. Sinabi naman ni Moira na hindi siya manghuhula para malaman kaagad kung ano ang dahilan ng pagparito ng kanyang biyanan. At hindi pa nagtatagal, biglang dumating si Zoe na ikinagulat ni Don Joselito kasi binilinan niya itong hintayin ang kanyang daddy Robert. Ngunit sinabi ni Zoe na gusto niyang kumprontahin ang kanyang mommy tungkol sa naging resulta ng D N A result ni Zoe at ng kanyang lolo. Nang maang-maangan pa rin si Moira at sinabi hindi niya naiintindihan ang nangyayari. Kaya inilabas ni Zoe ang resulta ng D N A result. At sinabi na nagsasaad dito na hindi siya match kay Don Joselito. Kaya mas lalong nagalit si Don Joselito at sinabi kay Moira na sasabihin niya ito kay Robert. At pag nangyari ito, ay mapapabilis ang annulment nila at tiyak na walang matatanggap ni isang kusin si Moira at kakasuhan pa niya ito ng adultery. Sinabi ni Don Joselito na nilokon sila ni Moira, kaya nangyayain na ni Don Joselito si Zoe palabas. Nagpanik si Moira at bigla na lang niyang pinukpok si Don Joselito sa ulo. Naikinatumba nito at kinagulat naman ni Zoe. Sa kabilang banda, patuloy pa rin kinukumbinsi ni Giselle na tawagan ni Robert ang kanilang daddy dahil aalis na ang kanilang daddy papuntang U S at pinaalala ni Giselle na understanding naman ang kanilang daddy. Sa kabilang banda, inabangan ni Lynette si Doctor Katie at tinanong kung may iba pang paraan para makontak nila ang pharmacy. Na ikinagulat din ni Doctor Katie dahil sa akala nitong sa kanila pipirma ang matagal nang tinatrabaho ni Lynette upang magkaroon ng kontrata sa kanila. Ngunit sa di inaasahan dahil sa mga naging desisyon na pinagawa ni Doctor Carlos kay Lynette ay hindi na pumirma sa kanila ang pharmacy. Nabanggit din Doctor Katie na magkakaroon ng kainan sa bahay ni Doctor Carlos na hindi naman alam ni Lynette. Kaya nang magkita sila ni Doctor Carlos ay tinanong niya dito kung totoo ba na may bibisita sa kanilang bahay.
Kaya nang malaman niya ito, sinabi naman ni Doctor Carlos na ibinida niya sa kanyang mga kasama na masarap magluto si Lynette. Kaya tinanong ni Lynette kung ilan silang pupunta sa bahay. Nang malaman niya ito, siya naman ay nabahala dahil marami pa siyang ginagawa sa opisina. Kaya sinabi ni Lynette na baka hindi niya nakayanin magluto, na ikinisama ng aura ni Doctor Carlos. At sinabi niya huwag naman siyang ipahiya nito sa kanyang mga bisita dahil nag-e-expect ito sa luto ni Lynette. Kaya sinabi ni Lynette na gagawa na lang niya ito ng paraan. Eh naku Carlos, ha, ikaw marami ka nang pinagagawa kay Lynette. Kung kayo ang nasa kalagayan ni Lynette, ano kaya ang magiging desisyon niyo? Kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo namang kalimutan na i-like, i-subscribe, at i-press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!